Mga langga, ito na pala yung pawis ko mga langga, oy. Nakakaano talaga lang, refresh na po ng anong yung pakiramdam po nato, natin sa akin mga langga. Ito po, ito po yung paraan ko talaga mga langga na malilibang yung isip ko mga langga at hindi makapag-focus sa mga pwedeng ikakasakit sa aking damdamin mga langga. Charot. Ganyan talaga mga langga, dito talaga releasing talaga ito sa akin mga langga para yung everyday ko ay hindi malungkot mga langga. Kasi yung, yung okra ko langga nakita ko ngayon is tumubo na talaga mga langga, no? Na para bang, para bang may nakita na talaga akong progress. Ito na ang simula, okra, no? And uh, ilang buwan dito mga langga, malaki na ito at mamumunga na, na ito. Kasi aalagaan ko talaga ito mga langga, no? Yung ginawa ko ito mga langga, bunglay ng bunglay ako talaga langga, tapos nagtatanim ako. Ayun mga langga, patungo na ako sa mga kugon. Maglalampas ako mga langga. Ayan, hapit ko na. Pasensya na talaga sa suot ko mga langga. Kasi dito mga langga, marami kasing parang nuka-nuka or sugat-sugat yung, dahil dito mga langga, hindi pa talaga siya na-heal. Ka, iwan ko, hindi ko naman ginamot. Kaya parang mag-ano na lang talaga ako mag-short kasi parang kung masanghilan bitaw gyud sa karsunis malangga. Hapdi, lalo na talaga pagpawis na yung paa ko mga langga, mga hapdi, hapdi talaga mga langga. Kaya nagsushort na lang talaga ako mga langga. Ganyan ang mga trabaho ko mga gawi mga langga. Hindi ko, hindi to sa akin.